Hello guys, magandang hapon sa lahat po. Magandang hapon. Diyan, mayong hapon diya Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong hapon diya Visayas, Mindanao, mga amigo nato diya. Mayong hapon. Meron na naman tayong mga bagong kalap na mga medalyon at saka mutya. At saka may bago tayong kasa. Ayan. Simple lang pero rock. Ayan. Tapos sa ano natin ito, mga medalyon natin ito, mga bagong nakalap natin. Yung iba diyan, mga talagang antigo. Talagang antigo na talaga. Tapos binalik ko na lang din yung iba na ano natin na pinareserve na hindi pa nakukuha ay para makakita din ng masilayan din ng iba na hindi pa nakapanood. Ayan. Yan, sa hindi pala nakakahanap sa Facebook ko, sa pangalan ko sa Facebook, ito lang lang po yung hanapin nyo. Medyo madali hanapin kasi yung isa kasi madaming kaparehas. Ayan po. Ayan. Tapos si ano naman natin yung ating mga bagong kalap ng mga medalyon. Ayan, gaya nito. Ayan, sobrang antigo na talaga. Ayan. Ilaw. Ang ilaw nito. Ayan. Ayan ang ilaw. Yan, talagang antigo na talaga yan. Na infinita. Pangkalahatan gamit yan, basta mga ganyan na ano, pangkalahatan na gamit. Pagkabuhay at saka infinita. Ito naman, pagkabuhay din. Ano, yan, infinita din. Mahusay na gamit yan sa pangkalahatan. Proteksyon, dalang kabuhayan. Yan sa kanyan, ang mga ganyang medalyon. Basta may berhen. Tsaka pag may mga ano, balanse, di pambalanse din ng mga gamit, mahusay din yan basta mga berhen, kagaya ng mga ganyan. Yan. May kalong ito, may kalong, ito wala, walang kalong. Ito naman nagpapasuso. Yan, ito naman yung pitong korona na berhen, ito naman may kalong din. Mga berhen lahat yan, berhen ito, berhen sinukuan. Ito berhen na may kalong. Yan, pero kabila naman ito ay isang malakas na gamit pang proteksyon. Yan, Santissima Trinidad. Ia. Yan. Yan, ito. Yan ang mga berhen natin. Tapos ito sa biyaya o bukas palad kung tawagin. Yan. Mahusay ng mga gamit yan pang kalahatang proteksyon. Tsaka dala sa, pag sinasabing pangkalahatan, kasama na dyan yung sa pangkabuhayan. Yung proteksyon na sinasabi ko, hindi lang kasi yan sa bala natin na susubok. Yan ay nasusubok din natin yan sa mga, diba, sa mga paglalakbay, yung iwas ka sa masasamang mangyari, iwas sa masamang tangka ng kapwa. Ayan po yung mga kalimitan na ano dyan, yung pinaka swerte ka dyan pag napagkalooban ka ng pang sa bala. Pero meron naman talagang nagana sa bala yung talagang alagang alaga talaga mga pindi sa pakain mo, sa karga mo sa gamit.
Ayan. Tsaka ang kagandahan lang dyan sa mga ganyan kasi talagang ano ka, iwas ka talaga sa masamang tangka ng kapwa, kalimitan. Yan. Iwas sa aksidente, ganyan. Kung maaksidente ka naman, walang masamang mangyayari. Yan, ganyan ang mga kalimitan yan. Mga ganyan. Sa mga kulam, barang, yan, kalimitan talaga. Sumpa, yung mga masasamang elemento, yan. Yan ang mga kalimitan, mga gamit sa mga medalyon. <clears throat> Pero pagka ang kalimitan kasi mga hinanap sa akin ng mga sa pag mga ano sa mga sundalo, army, ganyan, pulis, ang kalimitan hinahanap sa akin mga ganito, mga infinito. Yan, mga atardar, itong atardar. Yan, mga yan. Mga pangkumbate kasi yan. Yan, yan. Mga infinito din yan. Waksim. Yan, tatlong nuno, isang malakas din ang gamit yan pang protection. Sa kabal, kunat, kasama dyan sa tatlong nuno na yan. Itong atardar naman, ayan, mahusay yan sa protection. Yan, atardar. Atardar, yan, Cinco Vocales. Yan, ito, San Miguel, ayan. Sa mahusay na gamit yan pang protection. Mga San Miguel. Sa mga ganyan. Ito naman, mahusay itong gamit sa gamutan. La Muerte. Pangkumbate din yan. Nunong kamatayan. Yan. Yan. Tsaka yung mga gamit yan, ayan, yan, yan talagang inaalagaan ng dasal yan. Para magkabisa at saka lalong lumakas. Pag hindi tamad kayo magdasal sa medalyon, ay di, wala. Parang mananatiling dekorasyon lang sa inyong katawan yan. Yan, ito mahusay din ito, yan. Santissima Trinidad, ito Santissima Trinidad din. Infinito din yan. Puros pang gamit sa pamproteksyon talaga. Yan, ito naman sinaunang susi. Sabi nila pag meron ka daw nito, makapagpagana ka daw ng mga orasyon. Saka mga agimat. Ito GHS, ito maganda ito. Pangkalahatan yan. Nawala na yung ilaw. Paano magpailaw nito? Ay na. Yan. Ito, yan GHS yan. Pangkalahatan yan. Pangkalahatang proteksyon yan. GHS. Ito sinaunang ano to. Talagang ibang kasa siya na GHS. Kasi ito naman, ito pangkalahatan din ito. Yan, ito. Ito ang tinatawag na ahami. Yan. Kompleto yan. Santissima, tatlong persona, Sagrada Familia, kabila Asistes. Ito parehas lang yan sila, pero ang kaibahan lang nitong isa, San Jose, ang kabila. Magandang gamit sa pampaswerte, magandang gamit sa paglalakbay. Meron din yan sa lakas ng katawan, dagdag ng lakas ng katawan. Sa San Jose. Yan, dalang bulaklak yan, oh. Yan, ito naman ang kabila naman ito, ahami din. Isang gamit na malakas na gamit pang proteksyon.
Yan. Pero ito mga birhen talaga ito maganda. Pangkalahatan yan, yan. Ang kalimitan sa mga alaga ko talaga yung mga mahal na birhen, yan. Yan, isang magandang gamit. Halos ilan ang birhen ko na alaga, ang dami. Pag mga ano kasi yan, maganda kasi ng gamit ng birhen kasi yan ay dala lahat. Balabal, baluti, yan, maswerte, tsaka proteksyon. Yan. Ito naman mga ninyo natin. Ito, ano to, gawa sa, ano to, Dignum Soberano. Dignum Soberano daw ito na kahoy. Lubog din sa tubig pero magaan siya. Yan, Santo Niño. Yan, Niño ito, rebulto naman. Ito maliit lang siya, maganda pang bulsa. Yan. Yan, Niño. Ito Niño. Niñong gala. Ito Niño na nakalagay sa dahon. Ito isa, ano to, sahod biyaya to. Ito naman nakalagay sa kamay. Yan. Mahusay na mga gamit yung Niño sa pangkabuhayan. Tsaka proteksyon. Yan, mga Niño. Ito naman yung Santiago de Galicia. Ito yung likod ng San Miguel Arcangel. Yan, ito yan, Santiago de Galicia. Isang mga mahusay na gamit yan sa proteksyon kasi yan, mga yan kasi mga punong mandirigma yan ng Diyos sa langit at sa lupa yan, mga Arcangel na yan. San Miguel. Ito, yan. Ito, Waksim. Yan. Impinitong hangin, impinitong tubig. Ito naman, impinitong tubig, Waksim, tatlong persona. Kabila. Ito naman, Waksim naman, ang kabila naman niya, Tardar. Ito, kabilaan na tatlong nuno, pero ano yan, naka-emboss yan, oh, kapal. Emboss ang ano yan. Mga malalakas na gamit ng proteksyon. Yan. Ito naman yung mga Santo Cristo. Yan. Mahusay din na gamit sa mga proteksyon ito. Kalimitan nag-ano nito, mga nagatangan nito, mga army, sundalo, yan. Pulis. Yan, mga katungkulan sa gobyerno. Yan. Tsaka yung ano natin, ito naman sobrang antigo na talaga nito. Parehas yan sila nitong isa. Yan. Antigo na Tres Pico Roma. Yan o, pangkalahatang proteksyon. Ito naman isa, pangkalahatan din ito, yan. Sobrang antigo na din ito, yan, kita nyo yung likod, oh. Talagang taon na, ang ilang taon ng gamit na may-ari, kargado na. Kargado na talaga ng ano yan, ng mga ganyan. Pag mga sobrang antigo na. Pag mga ganyan kasi mga may edad na, hindi na kayo dadaan ng 49 days dyan.
Na dasal. Kasi lahat naman talaga ng medalyon, pag bago, dasalan talaga ng 49 days yan. Pag mga bago. Pag mga ganito kasi, tutuloy nyo lang yan. Tuloy nyo lang ng Martes, Biyernes. Martes, Biyernes ang pakain dasal niyan. Mga ganyan. Pero kung kaya nyo naman ng araw-araw, mas maganda. Kasi sa akin kasi araw-araw kasi walang sablay. Araw-araw talaga yan. Pakain para kasi gusto ko din malakas din talaga yung mga gamit. Alagaan ng ayos. Yan. Tsaka kakaya doon sa mga kumukuha sa atin na ano. Kasi mga kumukuha sa akin ng mga medalyon, kalimitan, mga commander, mga manggagamot, maestro, yung mga kalimitan kumukuha sa akin ng mga gamit, mga medalyon natin, at saka talagang hanga naman sila. At pag dumating na sa kanila yung mga gamit ay nagpapakitang gilas din talaga agad. Kaya lagi silang kumukuha, paulit-ulit na bill nakuha sa akin. Pag may nakita sila na gustuhan silang maganda, talagang <clears throat> hindi natin natantanan. Yan. Ito naman yung ating mga mutya natin. Yan, mga mutya natin. Yan, paano yun? Yan. Mutya natin ito. Yan, alimango. Yan, mahusay sa gamit sa ano yan. Sa pampaswerte at saka proteksyon. Yan, pero kalimitan naman kasi sa mga mutya na yan, pangkalahatan yan, proteksyon at saka pampaswerte yan. Kagaya niya, mga kabibi na crystallize. Yan, crystallize yan. Ito dilaw ito siya eh, pero pag tiningnan mo siya parang puti. Yan. Parang puti siya. Mabilis humigop ng langis ito. Kalalangis ko lang nito ay oh, tuyo agad oh. Yan, ito naman kabibi na pula. Yan. Ito naman tamilok. Ulo ng tamilok. Ito naman suso. Suso yan. Medyo na, hindi ko na alam kung paano magbuhay ng ilaw ay kaya yan. Dilim. Ito swaki. Yan. Pag mga ganito kalimitan ng mga mutya, mga pusil ito, yung mga pusil. Yan. Kalimitan ng gamit talaga niyan, proteksyon, tsaka paswerte. Yan, magandang gamit sa paglalakbay. Yan, kabibing itim, ayan oh. Kabibing itim na sulit talaga yan, parang bato umo. Yan ang bihira. Yan. Tapos ito naman yung kabilang tilos natin, nilagay ko na dito sa ano. Ito ay bato umo na magkabila ay tilos. Yan, nilagay ko na sa ano. Mainam kasi nagamit yung proteksyon. Yung isa ko nito na ganito talaga, naibigan ng pulis ay nahiya naman akong itanggihan. Ayun, nasa kanya na. Ito naman kabibi natin na nilagay ko dito sa ano. Pula din ito na may puti. Na nilagay ko na dyan. Nilagyan ko ng bato umong itim. Tapos ito ay kristal ito na binilog. Yan, kristal kasi na yan. Maganda kasi yan. Pag meron ka nan, nag-aalis ng malas yan. Nag-aalis ng bad energy. Yan. Tsaka ano yan, magandang gamit. Proteksyon at saka Ano, pampaswerte yan, nag-alis ng malas. Yan, ito kristal din ito na binilog. Yan, ito. Ito naman ammonite ito. Yan, ammonite yan na hindi siya buo pero nilagay ko na siya dyan para sama sila ng crystallized na kristal na ano, bilog na bato. Yan. Yan, mga ano yan, pag mga ganyan kasi malas pangkalahatan na yan. Proteksyon at saka magsama na din dyan pampaswerte kasi mga mutya naman, mga mutya yan eh. Ito naman yung ninyo natin na isa, nilagyan ko ng ano, ng mga mutya sa loob. Ang nilagay ko dyan puro pampaswerte, pampaamo, panghalina. Ayan. Mahusay kasi yung ninyo na yan sa gamit sa panghanap buhay, tsaka pampaamo sa mga ninyo. Yan, pares lang yan sila sa berhen, mga berhen na ganyan. Yan, mga ninyo na yan. Ito. Ito, ninyong gala ito eh. Yan, ito balasik naman ito. Ito ninyo nito na bibi ninyo. Yan. Yan lang po yung ating mga medalyon ngayon at saka mga mutya. Pag meron ulit tayong bagong makalap, mag-upload ulit tayo. Sa ngayon, yan lang yung ating may ano natin. Baka sa isang araw ulit. Sa nagre-request pala sa akin ng ano ng <clears throat> magpagawa ng <clears throat> kalis at kampana, hintay-hintay lang po kayo kasi naga-timing lang ako, medyo busy pa eh. May alaga kasi ako mga manok. Ano nyo lang yun sa kung may gustong order pa na magpagawa pa, mag-PM lang kayo sa akin kung ano yung ipapagawa nyo para may ano natin, maisip natin yung ano, pagpagawa kampana at kalis na ano kasi hindi din ako makapagpagawa kung wala pang order na gaano, konti pa lang para isahan lang sana. Ayan. Ayan na lang po yung ating ano ngayon. Tsaka kung may nais kayo dyan, PM lang po kayo sa Facebook ko. Baka sa isang araw ulit tayo mag-upload pag meron ulit na makuha tayong mga kakaiba. Ano po, salamat po at saka pa-like and share na lang din po. Salamat po.